Kahit na may bagong fishing rule ang China sa lugar. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ang kailangan lang gawin ng mga mangingisda ay makipag-ugnayan sa mga lokal na opisyal at sa BFAR. Hindi naman sinagot ng DFA kung isasama sa reklamo sa United Nations ang bagong fishing rule ng China. Si Neah Mangawang sa detalye.
Wala pa ring sagot ang China sa hinihinging klarifikasyon ng Pilipinas hinggil sa ipinatutupad nilang bagong fishing rule sa pinagtatalunang teritoryo sa West Philippine Sea. Sa kabila nito, tiniyak ng Department of Foreign Affairs na business as usual pa rin ang mga Pilipinong mangingisda na pumapalaot sa nasabing lugar.
Well, business as usual, but our fishermen will always have to coordinate with the local authorities in the area so that BFAR officials would know where they are, and if they would need help, we could always immediately come to their aid.
Sa nasabing fishing rule ng China, pinahihingi muna nito ng pahintulot sa kanilang pamahalaan ang sinumang dayuhang mangingisda na papasok sa pinagtatalunang teritoryo. Bagay na tinitindigan ng Pilipinas na labag sa international law, partikular na sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Hindi pa naman masagot ni Hernandez sa ngayon kung isasama ba ito sa inihahanda nilang memorial o mga dokumentong isusumite sa International Tribunal para higit pang mapalakas ang kaso kontra China.
I'll have to come back to you on that, but whatever developments take place in the West Philippine Sea could be considered by our lawyers for possible inclusion in our memorial.
Nakatakdang isumite ng DFA ang nasabing memorial sa ika-30 ng Marso ngayong taon. Neah Mangawang, Eagle News.
Samantala,